Okay mga palalab, nandito ako sa may City Hall ng Maynila. Ayan. Ah, pupuntahan natin yung Bonifacio Shrine. Ayan. Ito yung loob ng City Hall. Ay, labas pala. <laughs> Nandito pala ako sa labas. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa may tagiliran ng City Hall. Ayan, oh. Wow. Ang laki ng ano mga palalab. Dito tayo. Hmm. Ayan, si mga ano ng Maynila.
Shout out Shout out sa mama at papa ko.
<laughs> Thank you, thank you.
Ma, kung nasa ka ma, miss na kita.
Ayan, nanawagan si Kuya. Thank you. <laughs> Ayan. Mga batang Maynila. Ayan, oh. Wala naman dito yung ano, mga supporter ah, ni Duterte. Nagulat ako noon ah. <laughs> Ay, nako, ayan. Oh. Ah, dito ata lagi yung mga nag ano. Hmm. Okay, mga palalab. Ayan, oh. Dito ako. Hmm. Ayan na. Ayan ang City Hall. Galing tayo dyan. Ayan. Okay. Thank you, thank you.